Nakasak bus at nasagi po yung kwetan po ng multicab dahilan para tumalsik po yung biktima na si Angelica Katami, Idol Raffy.
Oh, okay. So kasalanan ng bus.
Opo. At uh, dun na nga, Idol Raffy, pag abante niyan, dun po nagulungan. Pasintabi lamang po sa mga manonood, dun po nagulungan ang ulo po ng biktimang si Angelica.
Eh, ba't umabante yung bus?
Yun nga po, Idol Raffy, umabante pa po.
Ma, bago ang lahat, ang aming pong taus-pusong pakikiramay.
Opo, salamat po.
I'm speechless. Uh, hindi ko akalain na ganun po yung uh, makikita ko sa video. Uh, matindi po. Ano na po nangyari doon sa driver ng bus?
Nakakulong na po siya, Idol.
Good. Yung bus po, naka-impound na.
Opo, naka-impound po.
Sinabi niyo po kay Odette na walang insurance yung bus.
Bali, hindi pa naman po nila kami na, na kakausap nung ano ng bus.
Okay, Magic Line Express. May plate number U W K eight six eight. Nakipag-ugnayan na po sa inyo Magic Line nine.
Nung one time lang po na nung nadisgrasya po yung anak ko, kinahaponan po nagpunta po sila doon. Ang nakausap po nila, Idol, yung anak ko, yung kapatid ko po at saka yung kapitana po namin nagpunta po doon sa San Jose.
Okay, ano pong sabi nila?
Bali, bali hindi naman po ako, Idol, ang nakipag-usap. Bali po yung kapatid ko na isa.
Okay.
Bali, wa-, parang blackout po talaga ako, Idol.
An- ano pong napag-usapan ng kapatid nyo
Bali, ang narinig ko lang po, hindi po kami muna makikipag-usap sa kanila.
at saka sila?
Hindi muna po kami hahar-, maki-, haharap sa kanila. Kasi nga po dahil yung nangyari po dun sa anak ko.
Okay, meron ho ba silang mga pinabot na tulong o ipinangako na tulong?
Wala pa po. Bali ako po yung nasa likod lang po ako ng kapatid ko. Ayaw ko po talagang humarap sa kanila.
Tama po yun. Tama po yung ginawa nyo. Okay, kasi kung hindi, eh, sila po ipipilitin uh, kayo makipag-areglo and then magkakaroon ng pirmahan, eh, wala kayo sa sarili nyo po, tuliro kayo and all.
Opo.
Sasamantalahin nila yon.
Opo.
So buti na lang po at hindi kayo nakipag-usap. Right move, right decision. After ilang araw na medyo okay-okay na kayo, nalibing na po ba yung...
Hindi pa po, nakaburol pa po yung anak ko.
Okay.
Bali sa Friday pa po siya ililibing.
Okay, bumalik ho ba sila sa inyo para wala na, ni siya ni si Hoy na?
Wala po. Wala pong bumalik. Wala po.
Colonel Narboada, magandang hapon po.
Magandang hapon po, sir.
Sa inyo pong ginagawang investigasyon, ano na pong pinaka-latest? Alam ko po, nakakulong na yung driver. Ano po palang ikinaso sa driver, sir?
Ang kinaso namin, sir, ay yung reckless imprudence resulting damage to property at saka yung case na murder, sir.
Because of that, nasa kulungan na ngayon without bail yung driver.
Yes, sir. Yes po. Opo, sir.
Y- yung pong boss, sir, naka-impound.
Nakakulong na. Andito, Yes, sir. Andito sa amin, sir, ang bus, sir, naka-impound, sir.
Na-check nyo na ho ba uh, sa L T F R B kung may prangkisa po itong Magic Line Express?
So, ongoing, sir, ang pag-check namin sa kwan, sir, sa, sa L T F R B, sir.
So hanggang ngayon po, hindi niyo pa rin po malaman kung may prangkisa o wala.
Yes, sir. Ipapacheck namin, sir. Check namin, sir.
Sir naman, kami po, oras lang, kaya ko i-check to in ten minutes kung may prangkisa o wala. Kayo po, ilang araw na.
Yes, sir. Yes, sir.
Ganun po kabagal pala umaksyon mga pulis nyo.
Yes, sir.
Sorry sir ha. Pero sir, dapat by now, meron na kayo impormasyon kung may prangkisa o wala ito. Kasi po, hindi na nakipag-usap. Para malaman din kung may insurance ito o wala. Things like that. Kasama dapat yun sa inyong uh, katungkulan na sa pag-iimbestiga.
Yes po, sir. Nakuha talaga, sir, yung, uh, yung, yung pagkabangga niya, sir, eh, natasan pa niya. Tapos, umabante polis siya. Kaya yun, sir, ang nangyari, sir, ay
Kaya yun, yun ang sabi ko po na, na most likely murder po yun. Kasi nakita niya na tumba, tapos nando sa ilalim ng gulong niya, and yet, imbis na bumaba siya, ang ginawa niya, pinaandar at sinagasaan lalo yung biktima. Kaya yun po yung murder. Tama.
yes po, sir.
Ma'am Lea, kung okay lang maikwento ninyo, paano ba nag-overtake yung bus, tapos
Umibertek po siya po. Tapos uh, ano, yung bigla na lang na uh, napaano yung nabundol yung sinakyan naming patrol.
nabundol?
Tapos po yung nalaglag si Sek, pagulong po dun sa pangalawang hulihang gulong.
Ayon, nung mabundol ng bus yung multicab, tumalsik, gumulong sa, sa likod ng gulong ng bus.
Tumalsik, gumulong, papunta dun sa gulong. Opo. Opo.
And then, alam ng bus driver na nandoon yung biktima sa ilalim.
Opo. Opo.
Wala ba nagsigaw sa kanya na, oy, nakasagasa ka, bumaba ka dyan?
May tao na pong nagaganon siya na ano, kasi nagsigaw, nagsumisigaw na po akong tama na, tama na. Tapos yung umano na yung isang tao doon sa harap na gumagano, ano na po. Tapos ang sabi ng ano, umatas siyang pahaba. Tapos bigla na lang siyang parorot, patakas po.
So, siya na lang naiwan mag-isa.
Siya na lang po kasi yung ano po niya, konduktor, naghahanap po siya ng pang ano, pangharang doon.
Kalso para hindi na magulungan yung biktima.
Kalso, opo. Opo.
Kaso, lalo itong umabante.
Opo.
Ah, anong oras po yan?
eight thirty po.
Ng umaga?
eight twenty po, eight twenty.
Oh, kala ko.
Pero medyo maluwag po yun kasi ma, ano yun po, malalaki, medyo malaking space po yun doon, sir. Pwede po siyang overtake kasi wala pa pong gaanong tumatakbo na jeep.
Oh.
Sumisigaw po ako na harangin nyo, harangin nyo. Eh tama-tama nakita ko yung bus na maliit po, paahon doon sa, ano sir, paahon doon papuntang highway.
Then I got it.
Yes po, Senator, magandang hapon.
Ta- tama lang yung kaso yung pinal ni Colonel na murder kasi matapos niyang uh, mabundol at matalsik sa ilalim ng boss yung biktima, eh alam naman niya nandoon, eh ginulungan pa niya.
Yes po.
Yes po, Sen.
Hanggang sa mamatay.
Ah, nakita ko po yung video, Sen. It looks like he had an opportunity na full stop na, nakababa na po lahat ng pasahero, pati po yung konduktor niya. Plus, in-inform po siya na may tao sa ilalim ng gulong niya. But he still chose to drive away. Sa ating revised penal code, Senator, no, a person can incur criminal liability uh, if he's doing a wrongful act, even though what resulted was not what he intended. Uh, nasa Article four po yan ng revised penal code natin. So dito, kahit sabihin niya ng hindi niya sinasadya or hindi niya, ano, uh, he did not intend na mabundol niya yung tao, he's still liable for the murder that he committed.
May pananagutan ba rito yung may-ari ng bus? Halimbawa, adik po itong uh, driver kasi uh, kitang-kita naman sa video na hindi siguro gawa niya ng isang normal na tao, baka nakasyabu ito. Eh kung nakasyabu ito, responsibilidad ng mga may-ari ng, ng uh, mga bus company na dapat uh, dinadrug test ang kanilang mga driver. Isa sa mga requirements bago nila i-hire yung kanilang driver.
Uh, meron po, Senator, no, sa ating civil code, uh, meron pong liability ang isang employer sa kanyang, uh, na may uh, kailangan maayos po yung selection niya sa kanyang mga employees. Kasama na po dito yung pagka-ensure na meron silang proper driver's license, proper training, also yung drug test po, Senator. Kailangan po ma-prove ng ating ano ng ating may hawak ng bus franchise na ginawa po nila tong proper selection. If hindi po nila ginawa to, uh, meron po silang civil liability.
Magic Land Express Corporation, Manuel Ikang, Liaison Officer, Mister Ikang, magandang hapon po, sir.
Opo, opo.
Mister Ikang, alam niyo na po siguro dahil lang kung ba't po kami napatawag, ano po, sir? May...
Yes, yes sir, yes sir. Opo. Good afternoon po.
So, uh, good afternoon po. Ano pong plano ng Magic Land Express dito po sa nangyaring aksidente na kung saan nakapatay po uh, yung driver ninyo?
Ah, kasi sir, ganito po yan sir. Ah, nung lumapit po kami ron sir, hindi man naman kami nagpabaya, nag-aalok po kami ng tulong.
Ano pong tulong inalok niyo, sir?
Kung ano po yung may tutulong namin, kung ano po yung pangangailangan. Kaya lang po, ang sabi nung ano, ayaw kaming kausap, tsaka na lang daw magdadalamhati pa sila. Yun po ang naging usapan.
Tama, tama lang. Tama lang. Pero ngayon po, sir, ano po yung...
Opo.
Una, ang tanong ko muna, may prangkisa po kayo, ano?
Yes sir, opo.
Meron pong insurance yung, yung bus.
Yes sir. Opo, Marte Insurance po.
Magkano po yung uh, policy sa insurance na yon uh, para sa isang uh, namatay halimbawa na nasagasaan ng bus nyo?
Nasa, yung figure sir, hindi ko maibigay sir.
Ano po?
Mga one hundred po sir.
Nako, kulang pa yung pampagamot ng ano, ngipin mo. Pag binunutan ka ng ngipin at uh, nagdumok ngipin mo, one hundred thousand siguro. Kulang pa. Nanliit naman. one hundred thousand per passenger?
Per passenger po yun.
So katulad nito, nasagasaan yung biktima at namatay, magkano po yung sa policy niyo nakasulat na binili niyo?
Willing naman po kami sir kung ano po yung mapagkasunduan sir, kung ano po yung hilingin nila.
Pero sa pagkakaalam mo bilang liaison officer, katulad nito, diretso na po tayo, sir.
Willing naman po kami. one hundred po sir, one hundred thousand per person.
So one hundred thousand lang ang insurance na policy binili nyo para sa uh, masasagasaan ng inyong boss.
Opo.
Attorney Garrett, napakalit ng hundred thousand.
Yes po, Senator. Yes po, I agree, Senator. Uh, dito po, hindi naman tayo pilit na ilimit ang ating damages based sa insurance po na, natang, na kinuha ng bus liner. It doesn't extinguish po completely their civil liability. Ang aking recommendation po dito, Senator, is kasuhan na lang po nila ng criminal itong ano, uh, itong nakasagasa po. Anyway, uh, the employer is
Hindi, nakakaso na, na nakakulong na without bail yung driver.
Yes po.
Pero ang, ang sa akin, sana makakolekta sila uh, dito po sa may-ari ng bus. At hindi lang dapat hundred thousand, kung ako, milyon.
Yes po. Dapat po ipagpatuloy po nila yung kaso para ma-allege po nila doon sa criminal case yung civil aspect ng damages. Uh, that way, hindi po tayo limited sa ibibigay po ng insurance.
Tama.
Uh, dahil hindi naman po ano, uh, yung insurance policy nagde-determine kung magkano damages lang ang natatanggap po natin.
Hindi, kasi yung insurance policy, yun lang talaga ang in-insure, one hundred thousand.
Yes po.
However, sabi ko nga, I'm sure mag-agree sa akin yung kamag-anak ng biktima na napakalit na hundred thousand para kapalit ng buhay ng kanilang uh, kamag-anak, di ba?
Yes po, Senator. So, uh, dito po, para hindi po tayo malimit doon, Sen. Uh, kailangan po talaga.
Magkaso.
Yes po, ituloy po natin sa kaso. I-prove po natin yung damages doon sa korte for what they suffered due to the criminal act committed by the employee of the bus line.
Okay, so Nay, willing ho ba kayo na ituloy ang kaso? Kasi yung hundred thousand na ibabayad sa inyo sa insurance, mula sa insurance, tapos papirmahin kayo ng waiver, tapos na. O ituloy nyo ang kaso para yung korte po magde-decide kung magkano dapat ang babayaran ng bus company.
Hindi po ako. Itutuloy ko po. Opo, itutuloy ko po yung kaso.
Tuloy na lang. Very good. Very good. Ganun po dapat. Maliban na lang kung mag-offer ito ng sampung milyon. Mister Men- Manuel Ikang, bilang isang liaison officer, halimbawa yung hundred thousand, talaga maliit yan at uh, yun lang kaya talaga ng insurance dahil yun ang kalagay sa policy.
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
O tulad niyan, halimbawa, eh, magkano yung inyong idadagdag para naman eh, mapagaan yung sama ng loob, yung dalamhati nitong mga kamag-anak ng biktima sa inyong palagay?
Kakausapin ko po yung boss ko, sir.
Okay.
Pag-uusapan po namin at saka mas maganda mapa- makausap din po namin yung pamilya para mapagkasunduan kung ano po yung dapat.
Siguro po mas maganda sa korte na lang kayo mag-usap-usap para doon yung si judge na siguro mag-set ng amount.
Yes, sir.
Tama ba ako, Attorney Garrett?
Tama po, Sen. Para sa ganung paraan po, ma-formalize po yung usapan at pwedeng i-revive yung kaso just in case hindi po tinupad. Kasi may uh, possibility po, Sen, na baka nag-agree sila out of court, iatras po yung kaso without the court being informed. Sabay hindi po nila tuparin yung usapan.
Okay, so Nay, ganito po ano, yung driver, huwag niyong pakawalan yon.
Opo.
Huwag niyo po isama sa deal. Halimbawa, Nay, dumating yung punto na pumayag kayo makipag-areglo, out of court settlement kung tawagin, huwag niyo pong ikasama sa usapan yung driver. Si driver dapat makulong dahil napakawalang hiya po yun.
Opo.
Okay?
Siguro kung makipag-areglo kayo, kung sakali man, doon lang sa may-ari ng bus.
Opo.
Ngayon, sige na, bigyan ko kayo ng pagkakataon na makipag-usap. Makinig lang siguro. Makinig kayo sa sabihin ng bus line, bus company. At kapag hindi po kayo happy, tuloy natin yung kaso sa korte.
Ako, kung ako po ang tatanungin, kulang po talaga dahil yung anak kong yun, bali siya po yung, siya po yung breadwinner ng mga kapatid sa pag-aaral.
Breadwinner.
Kaya po nagsisikap yung anak ko para, pas- para sa pamilya po namin at saka sa mga kapatid, lalo na po ngayon, idol, na dalawa man po silang nagtatrabaho na magkapatid.
Ma'am.
Pero siya po talaga yung sumusuporta talaga po masyado sa anak, sa mga anak kong nag-aaral.
Kaya ma'am, yung sinasabi ko, kung gusto niyo po, kung gusto niyo na lang, uh, pwede ko kayo makipag-usap sa bus company, sasama namin kayo, makikinig kayo, at kapag yung offer ay sa tingin niyo okay, nasa inyo yon. Pero dapat, bago kayo pumirma, eh dapat may abogado at kung, napag, kung ano yung napagkasundo niyo halaga, kaliwaan.
Opo.
Pero kung hindi kayo satisfied doon sa amount, ikukorte nyo.
Opo.
Am I making sense, Attorney Garrett?
Yes po, tama naman po, Sen. Ah, hindi po tayo papayag na i-atras na lang po talaga yung kaso ah, without them knowing the full extent po na kanilang wini-waive. Ah, kaya kailangan po talaga ng assistance of a lawyer before this settlement would happen.
Tama po. So, dyan pwede ko kami tumulong. Nandiyan rin yung Public Attorney's Office para doon po sa out-of-court settlement kung kayo po ay happy. Pero hindi kayo basta-basta pipirma sa waiver hanggat wala dyan yung napag-agrihan kung ano man yung napag-agrihan ninyo.
Opo. Opo.
However, kung hindi kayo satisfied, korte agad at bala na si judge kung magkano yung award.
Opo. Opo. Opo.
Okay, ganun lamang.
Opo.
Mister Ikang,
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
so sabi mo kakausapin mo yung
Yung boss ko, sir.
boss mo. Sige, kausapin mo yung boss mo and then depende na dito ngayon sa kamag-anak ng victim kung sila makipag-usap.
Opo.
Kung sila makapag-usap, then so be it.
Yes, sir.
Kung hindi makipag-usap, edi tuloy sa korte.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay?
Yes, sir.
Pero yung driver ninyo, makukulong na yun habang buhay.
Opo.
Okay?
Sige po, sir.
Eh, wala ba kayong ginagawang ano, drug test, random drug test sa mga driver ninyo? Mukhang addict to. Itong driver nyo nakasagasa. Kasi sinadya niya.
Meron lang po, sir. May drug test po sila, sir.
O, kailan bang pinaka-last dr- drug test nitong driver ninyo?
Yeah, yeah, ano lang yan, sir. Eh. Bali, one week pa lang sa amin yung driver na yan, sir. Eh.
Kaya nga, so nung pumasok siya, meron ho ba siyang sinumiti sa inyo ng drug test result niya?
Yes, sir. Yes, sir. Opo, meron po. May kasama po sa requirements namin yun, sir.
Okay.
Police clearance, N B I, drug test. Kasama po yun.
Saan galing po ito bago po napunta sa inyo? Itong si Joseph Olpindo.
Sa ba-, base, sir, sa, base, sir, sa by data niya, galing din siya ng Joycel.
Joycel. Ba't siya umalis ng Joycel Bus Company?
Eh, finish contract daw po siya, sir.
Eh, ba't niya hindi nirenew? Tinanong niyo ba sa Joycel kung bakit siya eh, umalis doon?
Tinawagan, sir. Eh, ang tanong lang naman po namin, sir, kung meron siyang mga, na, mga naging kaso doon sa Joycel, eh wala naman daw po. Kaya tinanggap po namin.
Okay, sige po. Sige. Uh, ganun na lamang po, uh, Mister Ikang, um, pag yung uh, kamag-anak ng biktima gusto makipag-usap sa inyo, sasamahan po namin, of course, with some lawyers. Uh, at kapag hindi, then korte na lamang.
Yes, sir.
For the meantime, sana po magpakitang gilas kayo, magpadala man lang kayo kahit papaano tulong na huwag niyo pong bibilangin yon, nakasama na doon sa settlement.
Yes, sir. Opo.
Magpadala kayo ng ano, magpakita kayo na ano, na kayo ay uh, concerned, na kayo may pagmamalasakit dito sa nangyari sa biktima.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, sir?
Okay, sir. Okay po.
Kayo ba nagpadala man lang ng bulaklak?
Hindi pa po, sir, eh.
Oh, kita mo yan? Sana man lang, kahit na hindi nakipag-usap sa inyo, magpadala man lang kayo ng bulaklak para makikiramay. Mag-extend ng inyong apology. Pasensya na po. Eh, may mali talaga ng driver namin kung ano may tulong namin, et cetera, et cetera. Ganun dapat.
Sige. Go, okay, sir. Gagawin po namin.
Sige po. Colonel Narbuada, sir,
Okay, sir.
Yes po, sir.
<clears throat> kapag nakapag-decide itong uh, kamag-anak ng biktima mag-file ng uh, civil case laban sa bus company, so nandyan po kayo para tumulong. Ano po?
Yes po. Yes po, sir. Anytime, sir.
Okay. Attorney Garrett, sa civil case ba kailangan pwede na siguro dumiretso itong mga kamag-anak ng biktima, nasa tulong na natin, tayo na gumawa ng draft na para sa pag-file ng civil case.
Yes po, Senator. Actually, Senator, ang civil case is impliedly instituted with the criminal case or hindi na po kailangan pang paghiwalayin pa, Sen. Uh, pwede na pong i-discuss ang civil aspect doon sa criminal case itself.
Ah, okay. Na ikakarga na, kasi doon sa criminal case, isa driver lamang yon against Joseph Olpindo, eh paano yung may-ari ng boss? Kasi yun naman ang magbabayad.
Sen, i- ang aking suggestion is i-implead rin po natin yung, uh, yung owner po ng bus line or yung bus line itself dahil meron po silang vicarious liability or meron po silang liability para sa mga action po ng kanilang employees during the course of their duties. So, maaari pong isama po sila doon sa kasong nakafile na ngayon.
Colonel, narinig niyo po sir, pwede po isama na po yung bus company, yung may-ari noon.
Yes, sir. Yes po, sir.
Sige po. Uh, so uh, paano gagawin niyo ng Attorney Garrett? Kakausapin yung piskal?
Uh, yes po, Senator, na magdagdag lang po tayo ng party na ang purpose po is para po doon sa settlement ng civil liability caused by the Criminal Act. At uh, pwede po silang isama doon sa kaso. That way, hindi na po natin kailangan paghiwalayin pang maghabol ng civil case dito po sa nangyari.
Okay, sige, sige. Okay. So, ma'am, Garrett, huwag may babang telepono, Attorney Garrett, at kakausapin kayo ng mga kamag-anak ng biktima.
Yes.
Ako, ma'am, ay magpapabot ako ng sarili kong uh, tulong pinansyal.
Salamat, salamat po, Idol.
Uh, sa muli, ako po ay nakikiramay. Sagutin ko na po siguro ang punerarya.
Para saan punerarya ho ba ito?
Salamat po.
Sinong punerarya nag-ano?
Bali, King Billy po sa San Jose del Monte, Bulacan po.
Sige po, sagutin ko na lang punerarya at sa kalibing.
Maraming salamat po.
Okay, akin na po yun. Para kung sakaling nagkaroon settlement, hindi pa mababawas po yun. Okay?
Opo.
Sige po. Punta kayo sa kabilang booth, kakausapin kayo ni Odette sa kanya Attorney Garrett.
Salamat po, Idol.
Nakikiramay po ulit kami.
Salamat po. Salamat.
Magandang hapon po.
Condolence po muli, Nay.
Condo- my, my condolences po.
Salamat po.